Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata apat na raan at isa hanggang apat na raan at lima. Kabanata apat na raan at isa. Ang makinang na club ay may labing limang palapag, maliban sa lobby sa unang palapag. Ang iba pang labing apat na palapag ay ginagamit bilang mga lugar ng libangan. Kabilang sa mga ito, sa ibaba ng ikasampung palapag ay mga kahon na may iba't ibang laki at estilo. Maging ang ang mga kahon ng mga ordinaryong miyembro ay lubhang maluho, hindi banggitin ang mataas na antas ng V I P box, na simpleng kasiyahan ng emperador. Para naman sa ikasampung palapag at pataas, may mga swimming pool, sky garden, fitness at mga pasilidad ng libangan. Kabilang sa mga ito, ang pinakamataas na labinlimang palapag ay ang pinakamaluho. Sa ikalabinlimang palapag, kalalabas lang ni Charlie sa elevator, at agad na nakita ang karangyan ng paligid. Ito ay isang malapalasyong karangyaan, lahat ay lubhang maluho at matikas, at karaniwan ay walang kang masabi. Lumakad si Warnia sa tabi ni Charlie at nagsabing, Mister Wade, itong palapag ang pinakamarangyang palapag sa buong maluwalhating club. Nilagyan din ito ng semi-outdoor infinity pool, presidential suite, pribadong dining room, at kahit na gusto mong makinig ng musika ay maaaring gawin dito ang maliit na konsyerto. Kung gusto mo ang isang mang-aawit, maaari mong hilingin sa kanya na lumapit at kantahan ka sa fifteenth floor. With that, Warnia hurriedly said, nga pala, may paparating na sikat na sikat na girl group sa Oris Hill para sa isang konsyerto kamakailan. Ang isa sa kanilang mga miyembro ay sikat na sikat at pinangalanang Koi Girl. Ang pang-ekonomiyang kumpanya ng isa ay ang pamilyang Song ang namuhunan. Kung interesado ka ay maaaring nating ayusin. Bahagyang ngumiti si Charlie. Iwinagayway ang kanyang kamay at sinabing, kalimutan mo na, hindi ko gusto ang entertainment, masyadong maraming industriya. Tumango si Warnia at sinabing, ang gulo talaga ng entertainment industry. Kung gusto mo ng mas makapangyarihang mga manlalaro, matutulungan din kitang mag-imbita ng ilang nangungunang mang-aawit, at kumanta para sa iyo ng mag-isa.
Ngumiti si Charlie at sinabing, kung mayroon akong ganitong pangangailangan, sasabihin ko sa'yo. Sige, ngumiti si Warnia at sinabi, sa madaling sabi, hindi dapat maging magalang si Mister Wade kay Warnia. Kung ikaw ay mayroong anumang mga pangangailangan, maaari mong sabihin sa akin, at gagawin ko ang lahat upang masiyahan ka. Nang sabihin niya ito, namula ang mukha ni Warnia. Ang mayabang at walang pakialam na panganay na ito, ay bihira lang mapahiya ang babae sa harap ng lalaki. Sa katunayan, laging naaalala ni Warnia ang mga turo ng kanyang lolo. Para makahanap ng paraan, e-recruit siya bilang monogang ng Song family. Bukod dito, siya rin mismo ay may gusto kay Charlie, isang lalaki na may lakas at kakayahan, ngunit napaka-low-key, at matagal na niyang gusto si Charlie. Sa makatuwid, ang mga salitang ito ay hindi lamang isang taus-pusong pagpapahayag kay Charlie, ngunit isang malabo din pagpapahayag ng pagmamahal. Kaya lang, hindi natikman ni Charlie ang mas malalim na kahulugan, ngunit bahagyang ngumiti, nagpasalamat kay Warnia bilang respeto, at nagsabi, sa isang sulyap, ang feng shui dito ay napakaganda pa rin. Sa gayon oras, isinasaalang-alang ko ang isyu ng feng shui. Gayunpaman, kinakailangan na mag-ingat tungkol dito. Sa makatuwid, kailangan kong tingnan ang bawat antas. Kung hindi, baka hindi ko ito makita. Pagkatapos magsalita, mahinahong sinabi ni Charlie, "Let's do it, you go ahead and I will go around." Nagmamadaling sinabi ni Warnia, Mister Wade, mananatili ako dito. Ngumiti si Charlie at sinabi, Hindi, hindi, kailangan mong maging mahinahon para mas makita ko ang feng shui ng lubusan. Pupunta ako at tingnan ng mag-isa, hintayin mo na lang ako dito. Hindi na nagpumilit si Warnia na samahan siya, at magalang na sinabi, Mister Wade, kung may kailangan ka, tawagan mo lang ako. Bahagyang tumango si Charlie kay Warnia, hindi nagsalita, at pumasok sa elevator. Bumaba si Charlie mula sa ikalabinlimang palapag at kinuha ang elevator floor sa bawat palapag upang tumingin. Tingnan ito ng patong-patong, at sa wakas ay naabot niya ang tanging pangalawang layer na hindi niya nakita. Sa pagtingin dito sa buong araw, naramdaman ni Charlie na ang makinang na clubhouse ay masasabing ang palamuti ng bawat palapag ay napakarangal, at makikita ang mga intensyon ng taga-disenyo. Gayunpaman, ang feng shui dito ay maaari lamang ituring na lubos na kasiya siya. Kabanata apat na raan at dalawa.
Ang Brilliant Club Feng Shui ay may isang tiyak na antas ng katangi-tangi, ngunit sa pananaw ni Charlie, walang masyadong malalim at kakaiba. Maaaring isipin ng mga ordinaryong tao na ang Feng Shui dito ay napakahusay, ngunit sa kanyang opinyon, ang Feng Shui dito ay parang isang baso ng pinakuluang tubig. Ito ay walang mga pakinabang, walang pinsala, mapurol at hindi kapansin-pansin. Ngunit ngayong nangako na si Warnia, hindi nag-isip si Charlie na gumawa ng hakbang. Itinaas ang buong maluwalhating Feng Shui sa susunod na antas. Naisip niya sa kanyang sarili na ipagsama ang Feng Shui at mystery sa Nine Profound Heaven Scriptures. Sa lalong madaling panahon para nagkaroon siya ng isang buong hanay ng mga ideya. Sa sandaling ito, isang boses ng babae ang biglang nagmula sa kanyang likuran. Charlie, bakit ang basura ay nandito? Nang marinig ito, napakunat ng noo si Charlie at lumingon, at nakita niya si Wendy at isang lalaking nakaputing suit na naglalakad. Ang lalaki ay walang iba kundi ang panganay na anak ng pamilya Way, si Robert Way. Mahal na mahal ni Robert Way si Wendy simula nang makuha niya ito kay Fredman. Nangako pa siya kay Wendy na magiging master ito. Noong una ay ayaw ni Wendy na ilibat na parang laruan, pero pagkakita kay Robert na sincere talaga sa kanya. She was willing to be his lover. Sa pananaw ni Wendy, kahit na ang lakas ng pamilya Way ay hindi kasing ganda ng Fredman's Future Company Group, ito ay hindi bababa sa isang bilyon sa mga asset. Kung ikukumpara sa nakaraang pamilya Wilson, sobra na. Kaya naman, pagkatapos niyang lapitan si Robert Way, nabawi niya ang dating pride. Ngayon ay nagbukas ang napakatalino na club. Si Robert Way ay espesyal na gumastos ng limang milyon para makabili ng isang senior membership card, at pagkatapos ay dinala si Wendy upang maranasan ito, at matugunan ang mundong ito. Pagkapasok ni Wendy sa maluwalhating clubhouse, nabigla siya sa karangyaan dito, at bigla siyang nakaramdam ng mataas na lipunan. Pero nang malubog na siya sa ganitong pakiramdam, bigla niyang nakita si Charlie na nagpagalit sa kanya. Parang kapag kumakain ng Manchu feast, biglang nakakita ng langaw, pagkadismaya, nakakadisappoint talaga. Siya ay labis na nadismaya na gusto na lang niyang mabilis na makahanap ng paraan upang maalis ang langaw na ito. Kung hindi, ang karanasan ng ganap na lalaking ito ay agad na mahuhulog sa lambak.
Siyempre, pinakamahusay na hampasin ang langaw na ito hanggang sa mamatay. Nang makita ni Robert Way si Wendy na nagpapaputok ng kanyan sa isang napakaordinaryong lalaki, niyakap niya ito sa baywang, at nagtatakang nagtanong, "Wendy, ito ang mabahong live-in son-in-law na si Charlie, na sinasabi mo?" Siya yun. Kinagat ni Wendy ang kanyang mga ngipin at tumingin kay Charlie, at sinabing, mayroon itong apo na naging isang kilalang kilala na basura, mula noong siya ay nasa kolehiyo. Hindi ko inaasahan na darating pa siya sa makikinang na club. Nang nagtatagal si Robert Way kay Wendy, narinig niyang pinag-uusapan ni Wendy ang ilan sa nakaraan ng pamilya Wilson, kaya labis siyang humanga kay Charlie. Nang akala niya ay nasakop na niya si Wendy, para sumuko si Wendy, natural na gusto niya itong bigyan ng maraming tulong, kaya napatingin si Robert Way kay Charlie at ngumiti, "Anak, ang maluwalhating club ba ay lugar kung saan ka makakapunta?" Nanlamig ang mukha ni Charlie, at nagtanong siya, "Bakit hindi ako makakapunta?" "Bakit hindi ka makakapunta?" Ngumiti si Robert Way at sinabing, "Dahil hindi ka karapat-dapat." Kabanata apat na raan at tatlo. Hindi napigilan ni Charlie ang pagtawa nang marinig niya ang mga salita ni Robert Way. Hindi siya nagalit, ngunit tiningnan siya ng may magandang ugali. At nagtanong ng may ngiti, "Halika, sabihin mo sa akin, bakit hindi ako karapat-dapat?" Lumiko sa langit ang mga butas ng ilong ni Robert Way, at malamig siyang ngumiti, "Kailangan kong magtanong, ikaw natural na hindi karapat-dapat dito, tingnan mo ang mga damit na suot mo. Shit, hindi ito kasing ganda ng doorman sa pinto." Ngumiti si Charlie at sinabi, "Ang isinusuot ko ay ang aking kalayaan. Nangangailangan pa ba ang Brilliant Club ng mga bisita na magsuot ng partikular na damit?" Ngumiti si Robert Way, "Siyempre, ang Brilliant Club ay hindi nangangailangan ng damit, ngunit ang sistema ng pagiging miyembro ay ipinatupad dito. Walang membership ay ganap na bawal pumasok dito." With that, Robert Way asked sarcastically, "Ordinary member ka ba dito?" Bahagyang umiling si Charlie. "Hindi." Naiinis na tanong ni Robert Way, "Kung gayon, senior member ka ba dito?" Umiling din si Charlie. "Hindi." Ngumiti si Robert Way at sinabing, "Bakit ayaw mong sabihin sa akin? V I P member ka ba dito?" Inilahad ni Charlie ang kanyang kamay. "Hindi pa rin." Hindi napigilan ni Robert Way na matawa. "Ha ha ha. Mabahong basura, huwag mong sabihin sa akin. Ikaw ay isang senior V I P member dito? Sa pagkakaalam ko, hindi hihigit sa sampung tao ang makakakuha ng senior V I P miyembro sa Ores Hill." Bahagyang ngumiti si Charlie, ipinakita ang dalawang hanay ng maliliit na puting ngipin, at sinabing, "Hindi rin."
Sumimangot si Robert Way at malamig na ngumiti. Ikaw o siya ay hindi anumang miyembro, sa tingin ko ikaw ay pumasok habang hindi pa bukas, tama ba? Wendy on the side also sarcastically, then I need to ask, how could such a waste na manugang na iniwan ng pamilyang Wilson ay maging miyembro dito? Ito ay tiyak na isang mabahong basahan na pumasok para kumain at uminom. Pagkatapos magsalita, kinandilatan niya si Charlie, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, Charlie, ikaw ay dumating sa maling lugar ngayon. Ito ang bagong bukas na brilliant high-end club ng pamilyang Song. Ngayon, ito ay nagbukas para sa pagsubok na negosyo. Ang mga taong dumarating ay lahat disente ang mga karakter. Ang lakas ng loob mong pumasok at gumawa ng gulo. Hindi ka ba natatakot na mapatay ng seguridad? Inosenteng sinabi ni Charlie, miyembro ako dito, bakit ako bugbugin ng security? Ngumiti si Robert Way at sinabing, are you still pretending? May apat na grado ng miyembro dito. Ordinaryong miyembro, senior member, V I P member, at senior V I P member. Wala ka sa apat na ito. Sabi mo member ka pa? Seryosong sinabi ni Charlie, bagaman hindi ako miyembro ng apat na tier na ito, isa akong Supreme V I P member at nabibilang sa fifth tier. Hindi mo ba alam? Mapanlait na sinabi ni Robert Way. Maaari akong pumunta sa iyong ina upang ihulog ito. Hindi ko nakita yung hanging introduction sa lobby sa first floor. Mayroong apat na file sa kabuuan. At marunong ka talaga mag-edit. Anong uri ang Supreme V I P member? Hindi ka ba natatakot na masaktan ng pamilyang Song? Walang magawang umiling si Charlie at sinabing, kakaiba ka, ang sinabi ko sa iyo ay ang totoo, bakit hindi ka naniniwala? Maniniwala ako sa iyo. Tila nakarinig si Robert Way ng isang malaking biro, at sinabing nanunuya, gusto mo akong lukohin? Curious na tanong ni Charlie, sikat ka ba? Bakit hindi kita narinig? Ngumiti si Robert Way, narinig mo na ba ang Waste Pharmaceuticals? Ako ang general manager ng Waste Pharmaceuticals. Umiling si Charlie at sinabing, paumanhin, hindi ko pa ito narinig. Naisip ni Robert Way na sinasadya siya ni Charlie. At biglang sinabing may malungkot na mukha, anak, nahihirapan ka ngayon, at wala kang membership, at maglakas loob kang pumasok sa makikinang na club ng pamilya Song. Malinaw mo ring sinabi na ikaw ay isang pinakamataas na miyembro ng V I P. Sinong tanga ang gumawa ng pangalang ito para sa'yo? Isa itong damn bluff. Walang magawang umiling si Charlie, kinuha ang kanyang membership card, at sinabing, narito, tingnan mo, ito ang aking membership card, sinasabi dito na Supreme V I P member.
Kabanata apat na raan at apat. Tiningnan ni Robert Way ang membership card at agad na kumunat ang noo. Not to mention, napakaganda ng pagkakagawa ng card na ito. Ang pagkakagawa ay mas mahusay kaysa sa iyong ordinaryong membership card. Gayunpaman, hindi pa siya nakarinig ng sinumang pinakamataas na miyembro ng V I P ng Glory Club. Meron apat na tier lang. Sa pag-iisip nito, may sagot si Robert Way sa kanyang puso. Ang card na ito ay dapat na peke. Damn, napaka-bold nitong mabahong basahan. Naglakas loob pa siyang pekein ang membership card ng Song Family Club. Ano ang pagkakaiba nito sa mga pekeng tseke sa bangko? Kaya agad siyang ngumiti at nagsabi, "Anak, lumuhod ka kaagad at humingi ng tawad sa akin, at pagkatapos ay umalis ka na dito. Kung hindi, kakumestahin ko si Boyu, ang tagapangasiwa ng pamilyang Song. Alam mo bang kausap ko si Boyu? Ano ang relasyon? Boyu and my dad ay parang kapatid. Sa katunayan, walang kinalaman ang ama ni Robert Way kay Boyu. Magkasama lang silang dalawa, at nagkataon na magkakilala sila ng matagal na panahon, so medyo personal sila. Si Boyu ay nasa pamilyang Song sa loob ng maraming taon, at ang kanyang posisyon ay hiwalay. Ito ay masasabing isang dayuhan na may pinakamalakas at pinakamataas na katayuan, bilang karagdagan sa malalaking tao sa pamilyang Song. Sa katayuan, si Boyu ay mas mahusay kaysa isang hari sa ilalim ng lupa tulad ni Orville. Dahil si Orville ay hindi makapunta sa entablado pagkatapos ng lahat. Hindi katulad ni Boyu, siya ang tagapagsalita ng pamilya Song sa maraming pagkakataon. Sa makatuwid, madalas na pinag-uusapan ni Robert Way si Boyu kapag nasa labas siya, na maaaring mayroon epekto ng pekeng tigre. Nang marinig ni Charlie na kilala niya si Boyu, nginitian niya ito at sinabing, "Nakalimutan kong sabihin sa iyo, ang Supreme V I P membership card ay ibinigay sa akin ni Warnia Song, ang pinakamatanda sa pamilyang Song. Hindi mo ba naitanong, sinong tanga ang gumawa ng pangalang ito? Ginawa ang pangalang ito ni Miss Song. Pupunta ako sa nanay mo." Napabuntong hininga si Robert Way, at sinabing, si Miss Song ang gumawa ng pangalan para sa iyo, sa tingin mo ba ay hindi mo kailangan ng pera? Pumutok ka na lang, papatayin ka niyan kapag pumutok ka, alam mo ba? Nagtataka na tanong ni Charlie. Bakit ito kakilakilabot? Toxic ba? You are stupid. Sumabog si Robert Way at galit na sumigaw, "Will you fucking behave? Alam mo ba, walang galang ka kay Miss Song. Kung makita ka ni Miss Song sa labas, ang buhay aso mo ay hindi maliligtas."
Ngumiti si Charlie at sinabing, mukhang wala akong galang kay Miss Song. Agad na sinabi ni Wendy sa gilid kay Robert Way, Robert, ano ang pinagsasabi mo sa ganitong uri ng basahan? Direktang tawagan ang mga security guard para lumapit. At sabihin sa kanila ang sinabi niya. Hahayaan ba siya ng mga security guard? Dapat kamustahin mo si Boyo pagdating ng panahong yon. Bigyan mo ng leksyon itong mabahong isda at i-abolish mo ang kanyang pagkalalaki. Si Fredman ay hindi maaaring maging isang tao. Tila si Charlie ay gumamit ng ilang kahiya-hiyang paraan. Noon pa man ay kinasusuklaman ito ni Wendy. Kaya ngayon ay lalo siyang umaasa na may makakapag-abolish kay Charlie. Nang marinig ito ni Robert Way, agad niyang tinapik ang kamay ni Wendy at sinabing, huwag kang mag-alala, Wendy, tatawagin ko ang security guard para pumunta at patayin siya. Pagkatapos nito, agad siyang sumigaw, nasaan ang security? Patay na ba sila? Hali kayo dito. May nagpapanggap na isang napakatalino na miyembro at walang galang sa inyong panganay na babae. Sa sandaling bumagsak ang boses, isang malakas at solemn na boses ang tumunog. Sino ang nag-iingay? Anong problema? Tumingala si Charlie. Okay, ang housekeeper ng pamilya Song. Ang masamang old master ay nandito. Kabanata apat na raan at lima. Sa galit na sigaw ni Boyo, biglang humagalpak ng tawa si Robert Way. Tumingin siya kay Charlie na may ngiti sa kanyang mukha at nanunuya. Haha, pare, patay ka sa pagkakataong ito, at kahit ang mga Diyos ay hindi ka maliligtas. Pagkatapos magsalita, lumingon siya kay Boyo, tinuro si Charlie at nagreklamo, Boyo, narito ang isang puwersa, hindi lamang nagpanggap na miyembro ng inyong Brilliant Club, ngunit nangahas din na maging walang galang sa pamilyang Song. Maaari mo siyang turuan ng leksyon. Tama, kumunat ang noo ni Boyo. Siya ay tumatanda at ang kanyang mga mata ay hindi masyadong maganda, kaya hindi niya makita ang mukha mula sa malayo. Pero nakilala niya si Robert Way na medyo malapit sa kanya, dahil anak siya ng kababayan. Marami siyang contact at medyo mapagkakatiwalaan. Kaya mahigpit niyang sinabi, sino ang napakatapang? Security, kunin mo ito para sa akin. Ilang security guards ng top five at three ay agad na pinalibutan si Charlie. Tuwang-tuwa si Wendy, nakatitig kay Charlie nang may panunuya at sarkastikong sinabi, Charlie, nakikita ko kung paano ka mamatay ngayon. Ngumiti si Charlie, walong beses kang mamamatay, at hindi rin ako mamamatay. Wendy stomped. Robert, punitin mo ang bibig niya.
Hindi siya pinansin ni Charlie, ngunit tumingin kay Boyo, napapalapit, at malamig na sumigaw, Mister Boyo, ikaw ay masamang old master, ikaw ay napakalakas, gusto mo ba akong saktan? Sa sandaling lumabas ang tunog na ito, lahat ng nasa eksena ay nagulat. Damn, hindi ba mabilis mamatay ang lalaking ito? Tinatawag si Boyo na masamang old master. Tingnan kung paano siya pinatay ni Boyo sa pagkakataong ito. Nagsimula daw ng apoy hanggang mamatay si Boyo. Gayunpaman, hindi nagalit si Boyo sa loob ng maraming taon. Sa pagkakataong ito, ay tinatayang sasabog ang lalaking ito. Gayunpaman, walang nag-iisip na si Boyo ay nabigla sa tunog na ito. Nanginginig ang kanyang buong katawan. Nakinig siya sa kanyang boses na parang si Mister Wade, at nang tumingala siya, siya nga ay si Master Wade na kahit ang pamilyang Song ay iginagalang. Nang makita si Charlie, nanginig siya, at nawala na lang ang aura. Agad siyang yumakap sa kanyang mga kamao at yumuko, Master Wade, hindi ko alam na ikaw pala, nakaka-offend talaga. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, biglang natigilan ang mga manunood. Ito, ano ang nangyayari? Ang hindi inaasahang si Boyo ay humingi ng tawad sa isang mabahong dukha. Bago malaman ng lahat kung ano ang nangyayari, malamig na sinabi ni Charlie, nabalitaan ko na mayroon kang napakataas na katayuan sa pamilyang Song. Kahit gaano ka kataas, hindi ka dapat mas mataas kaysa pamilyang Song, tama? Dahil sinabi ni Robert Way na kapatid ng kanyang ama si Boyo, hindi sinasadya ni Charlie, maluwag si Boyo. Wala siyang pakialam kung inosente si Boyo. Sino ang nagpanggap sa iba na napipilitan siya, sa ilalim ng iyong pangalan? Pagkatapos ay hihilingin niya sa iyo na ayusin ang account. Nang marinig ni Boyo na direktang lumipat si Charlie sa pamilyang Song, bigla niyang nalaman na may problema siya.